Grabe guys, oh. Kalabasa namin. Lalaki na. Kaso madamo. Lalo na dito sa taas. Taas na ng sukal. Hindi na pwedeng galawin to. Kailangan to idadapa-dapa na lang guys yung sukal nito. Ayun oh. Sa taas. Sukal na. Lalo na sa gilid ko na yun, oh. Banas na makitid. Madamo na guys ang aking kalabasa. Makapagbunga pa kaya na maayos to. Sukal niya. Pasyalin natin. Oh. Tingnan nyo naman guys. Guys, guys. Sukal. Nahahanapin pa yung puno nito ngayon pa nagpataba. Tingnan nyo naman, sukal niya. Tapos makatakot pa matulog dito sa bukid ngayon. Dahil nagigera sa Castañeda. Baka mag-operate ng mga kooperatiba ng sundalo eh. Mahirap na maabutan dito sa bukid mag-isa, guys. Kaya pauwi-uwi na lang tuwing hapon ngayon hanggang di natatapos ang digmaan doon. Lalaki na rin ito. Ito yung huli namin tanim. Patabain na naman. Yung banos ko na yung maliit, ala na. Tila naka-recover doon. Yan. Very good, Melvin. Very good. Okay, kahit maubos yung tubig dyan, naka-steel na may motor doon.
Kanang karamo na yan, iwan na at marami akong gagawin.
Magkano ka ba?
Magluluto akong pagkain.
Ah. Magga-grass cutter ka ba? Kala ko kaya nyo pa to.
Tatanggalin lang natin yan, kuya nyo.
Yung simento, no? Tanggalin nyo para ano. Pa. Okay. Tapos na. Tapos na ang imbakan. Dito na lang tayo. <laughs> Oh, ito pa. Tambakan pa yan, guys. Saka itong liguan. Tira pa kaming halo.